Siguro, kinabukasan, baka mas maliwanagan ang isip kong puno ng katanungan.
Sa bawat ngiti ko, hindi mo alam kung ano ang itinatago. Sa bawat tawa ko, may mga sakit na hindi mo nakikita. Minsan, ang hirap pala talaga magpanggap na okay ka lang, no? Kahit alam mo sa loob mo na magulo. Minsan, gusto ko na lang magsalita, sabihin lahat ng nararamdaman, pero natatakot ako mawalan ng mamahalagang tao na akalang buo ako. Na akalang walang sumasagasa sa araw ko. Na akalang hindi ako problemado. Alam nyo, ang buhay ko ay parang isang pelikula. May mga eksenang masaya, may mga eksenang malungkot, at sa bawat pahina may aral kang makukuha. Pero ang pinipili kong ipakita ay yung mga magagaan, masaya. Dahil baka isipin ng mga tao na ako'y madrama. Pero sa mga gabing tahimik, doon napagtanto ko na ang bigat sa pakiramdam. Doon ko naiisip ang mga tanong na walang sagot, ang mga pangarap na unti-unting lumalabo. Minsan, gusto ko na lang sabihin na hindi ko na kaya, na hindi pala ako okay, na ako'y isang simpleng tao lamang na nais makarinig ng salitang "Are you okay?" Kung tutuusin, mahalaga naman talaga yung mga simpleng tanong na ayos ka lang eh. Kahit alam mo sa sarili mo na guni-guni mo lang. Kasi baka doon mag-umpisa yung lahat eh. Na kahit sa mga ngiti ko na wala lang, sa mga kalungkutan ko na, ah, wala to, ayos lang. Baka mapalitan ng mga ngiting walang pangangamba at walang tinatagong kalungkutan sa araw-araw kong pinagdadaanan. Ngunit, naalala ko na ito'y mga pagsubok lamang. Mga pagsubok na kailangang harapin at hindi kailangang sukuan. Siguro, kinabukasan, baka mas maliwanagan ang isip kong puno ng katanungan.